Yeah, happy Sunday guys. Ito yung premium gears na ano, pinapauso ko pa lang to, premium gears, sleeveless. Kasi mainit yung panahon eh. Bali, ginawa ko lang tong sleeveless, no? Kasi nagbabike na uli kami sa bundok. Dalawa itong binigay sa akin ni Boss A. Boss A, dalawa yung ginawang binigay sa akin na ganito. Oh. Gustong gusto ko yung design nito eh. So yung isa long sleeves pa rin pang motor. This one is for jogging or biking, adventure sports. Well, topic natin ngayon, mayroon tayong mga ibang topics ngayon. Merong regarding ano, vertigo, you know, vertigo para sa mga, kasi dati kasi wala akong nakitang video na Tagalog na pwede magpapaliwanag sa akin kundi yung vertigo, kung bakit nahihilo. Kasi pag first time ka nagka-vertigo, parang parang masyashock ka dahil ba't nagkaganon, nawalan ka na ng control, wala kang balance, di ka makakain, suka ka ng suka, siguradong emergency ka. May emergency ka talaga sa ospital dahil para ka nang walang control, hindi mo na alam yung mga tao sa paligid mo. Umiikot yung paligid eh, umiikot. Actually, sabihin ko sa inyo, over the years, no, years and years, decades maybe, nagsisimula yun pag humiga ako. Tapos eh, ang sa tingin ko, ang sa pakiramdam ko umiikot, no? Umiikot. Ganyan. Pero actually parang Gaussian blur. Alam niyo yung blur? Parang nagbe-blur yung paligid. Hindi siya actually umiikot eh. Pakiramdam mo lang na umiikot. Kasi dapat 'di ba pag nakatingin ka steady, no? Gumaganon-ganon. Tapos meron pa raw, kaka-research ko merong tumatumbling na ganun. Minsan doktor pa nga yung nagkaroon ng vertigo na ganun, patumbling na up down na up down. Parang film na film reel. So ang hirap, di ka makapagtrabaho, wala kang magawa. Well, paliwanag ko sa inyo, no. Yung kasing ano natin, yung balance natin nakasalalay yan sa mga inputs sa brain, kamay, kaliwat kanan, feet, kaliwat kanan, tenga, kaliwat kanan, mata, kaliwat kanan. So dyan galing yung balance natin. Pag ang isa dyan nasira, nagsisend siya ng wrong signal dun sa brain na dapat sana nakaganito ka na, hindi pala. Kaya nasisira, gumagana yung kanan, gumagana yung kaliwa, yung kanan hindi. So ganun yung nakikita ko sa mga tao, isa lang yung may sira. Parang ganun yung tenga pala natin dito, tenga, dito sa likod may semicircular canal na merong parang bola sa loob na made of calcium. Yun, pagka yung semicircular na yun, parang ganito oh, yan oh. Nakikita niyo yung bubble na yan.
Diba? Yan yung nagsasabi kong naka-level. Ang tawag dito, ano, spirit level gamit ng mga karpentero. Ayan oh. Meron tayong ganyan. Meron tayong gyro na ganyan sa tenga natin kaliwat kanan. Pag yun nabarahan, usually pag mahilig ka sa maalat, patis, asin, french fries, yung mga fast food, yung mga maalat talaga, yung maraming, alam mo yun, yung betchin, maraming betchin, nagbi-build up ng ano, ng mga parang calcium deposit dun sa kanal. Ngayon, yung bola, hindi na siya tumatama, hindi na siya makaandar. Na-stuck siya sa ganyan, oh, yan, oh. Imbis na gusto niyang isend yung signal na level, na-stuck siya na ganyan. Doon ka iikot. Ngayon, ang ginagawa doon, unang-una daw sa lahat, yung Epley maneuver. Epley maneuver, tignan nyo. EPPLY. Iikot-ikot ka na ganun sa higaan mo. Just to, halimbawa, na-stuck dyan, para lang daw umikot-ikot ka daw, para daw ma-dislodge. Para daw ma-dislodge. Halimbawa dyan, na-stuck na ganyan. Ikot-ikot ka sa kama mo, para kang unggoy. No? Ikot-ikot, para kang sundalong gumagapang sa kanal to dislodge. Pero syempre, kung meron talaga nakabara na, kung meron na nakabarang calcium deposits dun sa bola, babara't babara yun. Kaya kailangan talaga magbawas ka ng asin, magbawas ka ng cheese daw, yung iba daw chocolate, yung iba mga patis, ganun, maalat. So that's the first. Ang pangalawa dyan, yung pinaka-remedy, yung out of the counter, yung pwede mong bilhin ng walang doctor's ano, prescription is the Serc. S-E-R-C, Serc. Yun yung parang industry standard, no, sa mga vertigo na over the counter ang gamot, Serc. Kaya lang American brand yun, which is 78 pesos ngayon, 78. Eh minsan 3 times a day, no? Kasi up to 42 milligrams pwede kang mag-take nun in a day, in a span of 8 hours, no? Usually binibigay yun by 16 milligram. So 16 in the morning, 16 in the afternoon, 16 in the evening, ganoon. So maximum yun is 42. Kasi kaya nire-rate yun na ganun, hindi naman siya highly addictive, kaya lang may stomach discomfort yung Serc. Ang scientific name nun, or yung scientific name ba tawag dun? O yung scientific name nung gamot na yon is betahistine hydrochloride. Betahistine. So sinabi ko sa inyo, it's Serc. Merong TGP version nun. May TGP.
Eto. Ayan o, betahistine hydrochloride. Betavert. Ang pangalan niya, Betavert. Galing sa The Generics Pharmacy. This is only 14 pesos. So pwede na, di ba? Kaysa 78, 14. Which gumagana naman. Gumagana naman. Pero syempre, iba pa rin yung branded. Kasi yung dati, nung nag-take ako ng branded, talagang nagulat ako eh. Immediately. Talagang pagkatapos ng 24 hours, andyan na. Parang wala na akong sakit, ganun. Pero sabi ng doktor, take mo daw na up to 15 days, ganun. 15 to 30 days para tuloy-tuloy na daw na hindi na bumalik agad-agad. Kasi alam niyo yung ginagawa nito, papatayin niya yung ano, yung nerve feelings dito. Alam mo yun, di ba pain reliever, papatayin niya yung pain, kung saan yung mga muscle pain mo, aatake siya ron. Mga nerves nun, mga nerves, para hindi mag-send ng signal na masakit yung katawan mo, ganun. Makapagtrabaho ka pa. Ito rin ganun din, papatayin niya yung sa nerves, no? Tapos, i-ano niya yung flow, yung pipilitin niya mag-flow yung dugo sa ears mo. Para ma-enhance niya yung paglalagay ng tubig doon, tsaka yung sensory niya sa ears mo. Ganun, parang nagsesend siya ng mga, kasi na, usually pagka bumabara, kulang sa tubig eh. Yung ganyan, no? Yung spirit level, di ba, lumulutang sa tubig. Ganun din yun, yung bola, lumulutang sa tubig. Ngayon, pagka konti na lang yung tubig, bumabara. Alam, kaya tignan nyo, maraming mayroong vertigo pag tag-init. Dehydration. So yung sa akin, bumalik siya nung nagbike kami ng uphill. Although gabi na yun, mainit yung kalye. Nakaubos ako ng ano, ang lapit-lapit ng binike namin, parang 15 kilometers lang, pataas. Nakaubos ako ng 2 liters. So doon pa lang nagtaka na ako kung bakit ang lakas kong uminom ng tubig sa napakaikling akyatan, no. So yun, kinagabihan nakaramdam na ako. Talagang pagka ano, pag wala ka nito sa bahay, kailangan mo mag-utos, hindi ka makakalabas ng bahay. Gagapang ka. Gagapang ka talaga, para kang ano, nakaganon, ano yung ganun. Yung pinaka-vertical mo ay pag ganun, pa-diagonal. So hindi maganda. Kaya kailangan may mautusan ka o may baon ka sa bahay na betahistine, hydrochloride, Betavert, or ito pa yung companion niya eh. This is for dizziness and nausea, para hindi ka magsuka. Ito yung parang Bonamine, no? Dizziness and nausea. Hindi actually ito anti-vertigo kasi hindi niya atakihin yung tenga mo, yung nerves ng tenga mo at saka yung tubig. Hindi niya atakihin. Pero maganda itong companion and mura lang to. Isang banig nito is 45 pesos. Lumalabas parang 250 lang. 2 pesos 50 centavos. This is Cinnarizine, oh. Cinnarizine. Nakalagay dito, anti-vertigo, 25 milligrams. Pero pag tinignan niyo to sa internet, hindi siya anti-vertigo, anti-nausea lang siya. So ginagawa ko, kino-combine ko yan. And immediately naman, makakapagtrabaho ka na. Kasi nung after 24 hours, nakapunta na ako sa mga bangko, sa mga nagbayad na ako ng bills, so gumana siya. So yun yun, huwag kayong masyadong magpanic dahil hindi pa yan yun eh. Kasi nung una, ang takot ko kasi baka sa brain, baka brain damage o brain hemorrhage. Yun ang unang-unang inaano ng mga tao, baka may brain hemorrhage ka. O pag nakakita ka ng mga balita, no, sina Isabel Granada, yung bigla na lang pumuputok yung mga aneurysm tawag nila, pumuputok yung mga blood vessels. Kala mo ganun nangyari sa'yo. Pero ang isang testing dyan para malaman mo kung ang balance mo ay hindi sa utak. Pumikit ka, pikit. Tapos itong, ano, ito, lumayo ka, ayan, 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 ayan. Yung pinky, gumanon ka. Pikit ha, pikit. Targetin mo yung dulo ng ilong mo. Ayan, ayan. Ayan. No cheating ha. Pag nakita niya na target niyo yung ilong niyo, okay yung brain niyo. Isa pang testing dyan, ito. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ito. Tik-tak, tik-tak, tingnan mo. If you're missing a beat, pagka nakakamiss ka ng beat, maaaring meron kang may damage yung utak mo. Yan. Hindi dapat ganun. Dapat ganun, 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 ganun. Ibig sabihin yung clock mo tama. Yung clock ng katawan mo tama. Yan. Tapos yung isa naman, yung parang alam mo yun, yung kagaya ng paglasing ka. Yung paglasing ka, di ba, yun ang ginagawa. Yun yung final, yung talagang ano, ganito. Yung pinapatesting sa inyo paglasing kayo ng pulis. Ganyan, oh. Yan. Yan. Yun, yung feet niya, forward, forward na gano'n. Ganon. Or, ganito, yung ganito, ganito. Taas mo yung isang paa mo, yan, yan. Yan. Balance mo yung katawan mo.
Using one foot. So, doon mo malalaman yung kung may tama yung utak mo. Pero pag hindi naman, huwag ka masyado mag-overthink. Try mo muna to mga to. At magpasalamat ka sa Diyos. At hindi brain damage yan. Ano lang yan? Wala yan. Nakakatakot lang sa simula pag walang nag-a-advise sa'yo. So try mo lang ito mga to. Cheap and effective.
Nangangasim na ako.